At yun nga, walang pagbati din Happy New Year, no? Kasi yung pagbati din, ibig sabihin, eh, sumasang-ayon ka din sa kanilang celebration. So, pati pagbati ay, minsan yung mga iba, akala pag yung ginawang Arabic is halal na. Uh, happy birthday, ay haram. Ay, okay. Uh, Eid Milad, in Arabic mo lang eh. So, ibig sabihin, yung, yung baboy, pag in Arabic mo, khanzil, ibig sabihin, halal na, pwede mo nang kainin. Uy, baboy yan ah. Hindi, khanzil ito. Ay, halal, pwede kong kainin. Nagiging halal ba pag in Arabic? So, akala yun na pag in Arabic, Happy New Year, haram. Ah, Amun Jadid. Ah, okay, pwede. Hindi po, kahit nagiging Arabic pa yan, wala. Walang kinalaman yun. So, sa dagdag kaalaman yun, na naalala ko lang inshallah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So inshallah, panibagong uh, webinar ulit. Mas maraming salamat sa pag-join. At yung mga iba siguro na busy, okay lang dahil naka-record naman ito at ilalagay din natin sa uh, social media. So ang topic is patungkol sa ang pagse-celebrate ng New Year sa Islam. So ito ay para magbigay uh, kaalaman sa mga kapwa din natin mga Muslims at ganun din sa mga hindi din Muslims para hindi nila pag-isipan na pagdating sa araw na ito, bakit parang K J yung mga Muslim, parang killjoy, hindi nakikihalubilo, mayayabang, sama ugali, ayaw makisalo, niyayaya naman, may kapitbahay akong Muslim, ayaw makisama, wala, wala hindi sila parang makatao, ano, di ba? So, maaaring baka gano'n ang sabihin nila dahil sa pag hindi sila napaliwanagan. Ano ba yung paniniwala natin mga Muslims? Bakit tayo hindi nga nagjo-join sa kanilang festival? Sa mga bagay na ganun. At dun sa mga Muslims na uh, nagse-celebrate o nakikihalubilo, at at least malalaman din nila yung patungkol sa religion nila. Lalo ikaw ay Muslim, nagsasabi ka Muslim, not only by words, by bunganga lang, pag, uh, by, by dila, Muslim ka lang by salita, or sa I D, sa passport, I mean sa birth certificate. Muslim ka, gawin mo. I- I- do. Uh, don't say you are Muslim, do it. Gawin mo na ikaw ay Muslim. So, ito ay patungkol sa pagse-celebrate ng New Year sa Islam. Ang pagse-celebrate ng New Year, ibig sabihin dumating ang bagong taon, sasalubungin yung pagdating ng bagong taon. Sa atin mismo sa Islam, meron din tayong sariling New Year. Yes, ano ba meaning kasi ng New Year? Iba kasi minsan parang masyadong extreme. Galit na galit sa salitang birthday, galit na galit sa salitang New Year, <laughs> o galit na galit sa mga ganitong salita na hindi niya iniisip. Ano ba meaning yun? Bagong taon eh. Masama ba sabihin yung bagong taon? Oh, bagong taon ngayon ah. Anong date ngayon? Uh, iba na pala isusulat mong date sa, sa ano mo, sa notebook or sa fill upan mong paper. Ano meron? Ano meron sa salitang New Year? Yung ba mismo salitang New Year is masama? Minsan pa pati yung birthday. May mga iba pa magsasabing walang birthday sa Islam. Pati siguro yung non-Muslim baka nagtataka, paano kayo, paano dumadagdag yung edad nyo kung wala kayong birthday? Ibig sabihin birthday, birthday, pinang kaarawan ng pinanganak ka. Ito yung araw na pinanganak ka. So sa tuwing taon darating ito is nadadagdagan yung edad mo, di ba? One year old ka na, two years old, three years old, five years old. Ang tinutukoy doon yung celebration, hindi yung salita mismo na birthday at New Year. Okay? Huwag ka magalit dun sa salita na yon. Dahil ang ibig lang sabihin yun ay pinanganak ka. Kailan ba birthday mo? Ah, okay, ganitong araw. Ah, ganitong araw ka pinanganak. O kaya kailan ka ipinanganak?
Okay? Anong taon, anong araw. Tapos itong New Year, ganun din. Bagong taon. So sa Islam, meron tayong bagong taon, New Year. Sa Hijri calendar, simula nag-migrate ang mga sahaba, pati si Prophet Muhammad, peace be upon him, na nag-migrate sila sa Medina. So nagkaroon tayo ng sariling calendar, Islamic calendar, na Hijri, lunar. So ang New Year natin is uh, pagdating ng Muharram, buwan ng Muharram. Ito yung unang buwan sa Islamic calendar. Pero ang tanong, sineselebrate ba natin? Wala din. Kung sarili, sarili natin New Year's, hindi na nga natin sineselebrate. Hindi tayo nagsiselebrate. New Year pa kaya ng iba. Okay? Kung iisipin mo, yun yung araw na nagkaroon tayo ng sariling city. Nagkaroon tayo ng Medina, Islamic place. Nag-migrate ang mga sahaba after ng pang-aapi sa kanila ng halos more than ten years. Pang-aapi sa kanila na hindi sila lumaban. So, kung iisipin, ito yung dapat i-celebrate, pero ganun pa man, hindi nga natin sineselebrate dahil bawal. Dahil binigyan ng tayo ng Allah ng dalawang celebration at ito ang Eid al-Fitr, Eid al-Adha. Eid al-Fitr pagkatapos ng fasting sa buwan ng Ramadan, ang huling araw nito, ay pwede tayo mag-celebrate, halal. At yung Eid al-Adha, ito din yung isang pangal- ay pangalawang Eid natin na pwede natin celebrate. Pero anuman celebration ng hindi mula sa atin na lalo pag may kinalaman sa relihiyon ng iba, at ito ay paulit-ulit nangyayaring may monthly o may every year na exact date, ay dito pinagbabawal ng Islam na hindi pwede. Tulad ng birthday, anniversary, monthsary, kahit yung mga sabi mo mag-asawa lang kayo, monthsary yung ngayon. Ito yung araw ng kinasal kayo, so what? Ginawa ba ng propeta? Ginawa ba nila? Ginawa ba ng mga sahaba? Pero mga ordinary celebration na hindi naman may walang saktong date, kunwari graduation, or may nakapasa sa exam, may bagong panganak, yung mga bagay na hindi naman palagi nangyayari ito, na wala namang connection sa pananampalataya ng iba, gusto mo lang magpasalamat, mag-celebrate, ikaw ay nakapasa sa exam ngayon, board exam, ang anak mo nakapag-memorize ng Quran, na memorize niya buong book ng Quran, cover to cover, mula sa isang page hanggang sa huling page, lahat yung nilalaman yan. So, yun, walang problema. Walang connection sa pananampalataya ng iba at hindi naman palaging umuulit na exact date, exact month. Tulad yung World Hijab Day, exact date, di ba? Every February, February I think one. So, kada taon isi-celebrate nila hijab, which is, iisipin mo maganda pero ginawa ba ng propeta? May connection na sa religion eh. Nagdagdag ka na ng another festival eh. Dalawa lang. At ang pangatlo dito is bawal na. Kasama na din yung every Friday na pwede ka rin mag-celebrate na may mga bisita. Katapos ng Friday, kumain, salo-salo sa pamilya, walang problema inshallah. Allahu a'lam. So ngayon patungkol sa New Year, dahil ngayon malapit na ang New Year, uh, Gregorian calendar sa mga non-Muslims. Kahit ano, alam mo, isang type mo lang ng Google, tayo hindi naman tayo kumukuha ng knowledge dito dahil may sarili tayong mga books knowledge. Pero para dun sa mga hindi Muslims na hindi din naniniwala sa ating mga books o sa ating mga scholars, kahit magbukas lang sila ng favorite nilang Google search, pagka-type mo palang New Year, pagans, ipapakita agad sa'yo, lalahililitaw, the pagan origin of New Year. Ang pagano na original na pinanggalingan ng New Year. Ito ay tradition, pagan tradition, tradition ng mga pagano. Pagano is yung sumasamba kung saan-saan na lang, no, kahit ano. Ito ay Romans celebrate, no, panahon ng Romano ito, na inilagay nila sa January first by offering sacrifice to Janus in hopes of gaining good fortune in the New Year. Kita mo, ito yung pinanggalingan talaga ng totoong New Year. Ang pagse-celebrate nila at pag-sacrifice, nag-aalay sila. Ang sacrifice, isa sa ibada na dapat sa Allah lamang ibinibigay ang sacrifice. Ang pagkatay mo, pag ikaw ay nagkatay na para sa isang hari o ano, ito ay shirk, no? Pagtatambal. Kahit ang Muslim, bawal kumain doon. Pag pag-aaralan mo ang Kitab at-Tawhid, mahaba din ang explanation patungkol sa ganyan na pag-aalay para sa iba pang ibang Diyos-Diyosan bukod sa Allah. So dito, sacrifice para kay Janus sa hope na magkaroon siya ng magandang taon. Itong si Janus ay isa sa mga Roman gods na believe ng mga Romano noon, yung hindi pa sila Christian, na marami silang gods. At ito isa sa mga god nila, si Janus, na may dalawang muka. Okay? Katulad yung maraming ano dyan, uh, dalawang muka, na yung isang muka ay nakaharap sa magtalikod sila. Yung isa nakaharap sa kabila, yung isa sa kabila. Para yung isa nakikita yung future daw at yung isa sa past or at dito sila nag-offer para kumbaga magkaroon ng magandang future. Ito ay shirk, pagtatambal sa Allah, na hindi mo namamalayan. So sa pakikijoin mo, pakikipag uh, sa halubilo mo, na ito ay matinding may kinalaman na sa akida mo, pananampalataya. Kaya, kaya nga tayo nilikha ng Allah, di ba? Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Nilikha ko ang mga engkanto at tao dahil para siya ay sambahin. So, yung ginagawa mong ritual na ito na hindi mo namamalayan, na nakakapaggawa ka na ng pagtatambal sa Allah, na sineselebrate mo ang araw ni Janus sa sacrifice nila ito. Siguro na iba lang ngayon, modern, papaputok. Tsaka bakit sila nagpapaputok sa totoo lang? Isipin mo din. Para daw umalis ang malas kung tatanungin mo sila, di ba? Nakasalalay yung kanilang swerte at malas sa mga bagay na ganito. Bilog na prutas, bilog, kaya nabobola, ano mo yun? Nakasalalay yung buhay nila sa isang bilog lang na prutas. Hindi sana nang, uh, ano, nang-iinsulto, pero kung ikaw may isip, ikaw ay isang tao may pananampalataya tunay sa nag-iisang Diyos na lumikha sa'yo, ang nagbigay ng buhay sa'yo, ang nagbigay sa'yo ng mata kaya mo na, napapanood ngayon, ang nagbigay sa'yo ng tenga kaya mo ako naririnig ngayon, ang nagbigay sa'yo ng sariling isip at katawan at buhay, pamilya, trabaho, pagkain. So, ito yung Diyos na nagbigay sa'yo lahat-lahat. Tapos ngayon, isasalalay mo lang sa maliit na bagay o bagay, mga prutas, kakainin, yung uh, pananampalataya mo, yung iniisip mong biyaya at swerte, doon mo iniisip na manggagaling. Tama, hindi? So, ang matinong tao ay mag-iisip talaga siya kung tunay siya ng nananampalataya at sumasamba lamang sa iisang Diyos.
At iiwas siya sa mga bagay na hindi ikinalulugod ng Diyos. So, hindi dapat na pagtatambal sa kanya. So alam ko hindi na siguro masyado maunawaan to, pero kung bibigyan nilang pansin at halaga na tayo mga Muslims ay maingat tayo sa pinakamalaking kasalanan. Mas malaking kasalanan pa kaysa sa pagkain ng baboy, kaysa sa pag-inom ng alak. Alam mo yun yung iniisip nila lagi na pinakamalaking kasalanan ng mga Muslims ay yung umiwas, dapat umiwas ka sa baboy. Isa sa pinakamalaking kasalanan. Laging yun lang alam nila sa atin na Muslim, bawal baboy. Pero sa totoo lang, hindi nila alam mas bawal sa kanila kaysa sa atin. Bakit? Sa Biblia nila, sa, sa kanila, bawal talaga kainin. Kahit kay, ikakamatay mo na. Kahit lamang hawakan is bawal. Unlike sa atin, pagdating sa talagang ikakamatay mo na, sa Surah Al-Ma'idah, mababasa mo, so emergency na, ay pwedeng kumain ng isang Muslim kapag ikakamatay na talaga niya, nasa desierto siya, walang tubig, walang pagkain, at biglang may lumitaw na baboy, at uh, pwede siyang magkuha doon ng konting bahagi lang ng hanggat sa ikakasurvive niya sa araw na yon. So, kahit yun pag emergency ay pwede. Pero pagdating sa mas malaking kasalanan kaysa dyan ay yung tinatawag na shirk. Wala nang, ito yung pinaka-above na malaking kasalanan na kapag ginawa ng tao at uh, namatay siya, inabutan siya ng kamatayan, ay wala nang kapatawaran. Dahil nga ang Allah ay hindi niya pinapatawad ng sino man magpatambal sa kanya. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalik. Ang Allah ay hindi niya papatawarin sino man magtambal sa kanya, bagkus papatawarin niya anumang kasalanan bukod dyan. So, yung ginawa niyang siguro pagsusugal o anuman nagawa niyang kasalanan, maaaring patawarin siya ng Allah doon kahit sa kabilang buhay pa may pag-asa, inshallah. Pero pag nagtambal ka at kumilala ka para iba pang Diyos at nag-alay ka pa o nag-celebrate ng, uh, sa mga Diyos-Diyos na ganito at tinabutan ka ng kamatayan, yun ang wala nang balikan at wala nang kakapatawaran. Binagbawal niya ang paraiso sa mga taong sumamba pa ng iba pang Diyos. So, ang isang Muslim kailangan umiwas dito. Ang reliyon natin sinasabi nila kinukutya nila maraming bawal, maraming bawal. Hindi nila napapansin ang sino ba nagpadala nito? Tayo ba? Tayo ba naggawa ng ating batas? Tayo ay alipin ng Diyos. Kung ang isang gobyerno, isang hari, marami siyang ipatupad sa isang lugar niya na bawal, susunod ka o hindi? Pag hindi ka sumunod, rebelde ka, di ba? Rebelde ka sa hari mo. Na alam niya kung ano mas makakabuti sa bansa niyo, sa lugar niyo, para sa inyo, sa kaligtasan niyo, di ba? So, tayo pa kaya sinong lumikha sa atin? Ang Diyos na ito, nagbigay sa kanila ng buhay, nagbigay sa kanila ng anak, nagbigay sa kanila ng mata o hininga. Alam mo, kahit putulin lang ng Diyos yung oxygen na binibigay sa kanila para makahinga, magkano kaya ang oxygen kung bibili sila araw-araw? Punta sila sa ospital, tignan nila yung mga taong hindi makahinga doon na walang oxygen. Yun lang, try nila bumili. Yung kayabangan nila, try natin kung saan mapupunta sa pagbili lamang ng oxygen kung hindi sila mamumulubi. Di ba? Yan pa naman number one reklamo ng mga tao sa atin, sa ating bansa na puro kahirapan daw. Kasi hindi natitignan. Yung Diyos ba na nagbibigay lahat is yung ba talaga kinikilala nila para hindi sila maghirap? Tsaka alam ba nila na ito ay pagsubok? Humihingi ba sila dun sa Diyos na hindi natutulog? Yung Diyos na buhay na hindi namatay? Yung Diyos na hindi nagkaanak? Yung Diyos na walang katulad?
Na wala pa nakita sa kanya, ang may control ng lahat. Yung bang hinihingan nila? So inshallah, tanongin po natin ang ating mga sarili. Huwag natin ibase, huwag natin idepende sa, ay dito ayoko, hindi ko type yung sinabi nito. Hindi. Kausapin mo sarili mo, tignan mo ang sarili mo. Kung kinikilala mo ba yung lumikha sa'yo. Dahil balang araw babalik ka din sa kanya at tatanungin ka din niya. Kaya matakot ka na may mga dumating na warning sa'yo dito sa mundo at binaliwala mo. Dahil balang araw maaalala at maaalala mo ito. Yung sinasabi na itaga mo sa bato, itaga mo sa puso mo dahil talagang balang araw ma-realize mo din at kung saan huli na ang lahat. O Diyos, naniniwala na ako, nakita ko na lahat. Nasa kabilang buhay ka na. Tapos gusto mong bumalik sa mundo? Hindi ka na pababalikin. Wala nang balikan. One-way ticket lang ito, sabi nga nila. Isang ticket lang, papunta, wala nang pabalik. Patungkol din sa, uh, inshallah, magbigay paalala sa mga Muslims, yung pag-iwas sa mga gawain shirk na hindi natin namamalayan. Maliit lang na bagay akala natin, kahit nagsuot lang tayo ng mga iniisip natin na may mga energy-energy yan na, or mga tali sa kamay na pampaiwas ganito or pampaswerte, yun ay pagtatambal sa Allah. Uh, shirk, nahuhulog sa pagtatambal. Kasi nilalagay mo pa yung paniniwala mo sa iba pang bagay, sa mga gayang-gayangan na hindi naman tinuro ng propeta o wala sa Islam. Hindi tinuro. So, kailangan natin umiwas doon at sa pagbebenta din ng mga ikakatulong nila. No, magsis- sinasadya mo, hindi naman ako nagse-celebrate eh. Pero tignan mo, may bentang paputok, may bentang turotot, nagbebenta ng bilog na prutas. Yung pagbebenta, kung yan ay talagang sa isang taon, yan naman talaga ang paninda mo. Hindi naman sinadya, tumugma lang sa panahon yan ay bumibili sila ng bilog na prutas dahil doon nakasalala yung swerte nila. Na kahit ilang taon na, buong tumanda na siya, wala pa rin nangyari sa buhay niyang kagandahan. Paano? Doon umaasa. So, wala ang kasalanan doon, inshallah. Kung hindi mo naman intention yun at wala, yun ay paninda mo naman talaga sa isang taon na wala namang haram doon. Kung prutas, titinda ka. Huwag mo lang sabihin, oh, nagtitinda lang naman din ako, isang taon na yung turotot ko. Eh, sinadya mo, tayang, isang taon na yung turotot mo, eh, sinasadya mo para doon sa New Year. So, depende na yan doon sa intention ng tao kung ano ba talaga purpose niya sa pagtitinda na yan. Kung sina- sinasadya niya itapat doon o inaantay niya talaga para dumating yung araw na yun. Pero kung paninda mo is wala namang kinalaman sa kanilang celebration din, inshallah. Wala naman. Uh, kapahamakan sa'yo. So, inshallah, kung may ma- mag-Q and A, uh, may Q and A tayo, I think. Tapos, sa mga lalaki, pwede kayo mag-open ng mic. Sa mga babae, pwede po kayo mag-chat dito at babasahin ng admin, babasahin ko inshallah. Kung may mga katanungan kayo related sa ganito. About sa panunood, I think may ginawa akong video last two years na at kanina shinare ko lang pa rin siya. Doon yun sa Islam Web, I think. Tapos translate niya Zul Amin, I think, Tagalog, na pag hindi mo naman sinasadya, ikaw ay napadaan lang at napatingin, siya wala. Pero pag sinasadya mo, inaabangan mo din, ay kabilang ka doon. Kaya kailangan mo iwasan. Uh, tulad ng sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Wa ma tashabbaha biqaumin fahuwa minhum." Kung sino man ang gumaya sa isang grupo ng mga tao, ay ikaw ay kabilang sa kanila. So ito ay hindi lang about din sa New Year, about din sa ibang mga uh, selebrasyon ng mga hindi Muslim sa kanilang Diyos-Diyosan. So alam niyo na yung pinanggalingan ng New Year at alam niyo na yung purpose nito, yung pagpapaputok nila para do sa malas. Pero tingnan mo, yung anong year yon yung nagpaputok sila, uh, New Year yun eh.
Sakto parang twenty twenty or something. Tapos after nyan, ano nangyari? Nasaan yung silbi ng paputok nila? Dumating, after three months, talaga na lockdown tayo lahat ng March. Dumating ang, dumating ang COVID. Pumutok ang Bulkan Taal. Ano, kung ano-ano nangyari, may mga iba nagpo-post na, grabe ka naman twenty twenty. May kinalaman yung taon twenty twenty doon, di ba? Tapos isisi mo, grabe ka. Parang sinasabi mo, grabe ka na Diyos, no? Sa gusto niya. Grabe ka naman Diyos sa parusa mo. Sino bang lumikha sa'yo? Masasabi mo ba yan sa isang hari na nagbigay sa'yo lahat-lahat ng gusto mo sa buhay, tapos ngayon tatanungin mo siya ng ganon? So ito yung mga taong talagang walang direksyon ang kanilang pag-iisip, beliefs na hindi nakafix, hindi nag-aaral, hindi nagbabasa. Basta go with the flow lang ang buhay nila. Sumabay lang sa agos ng alon. Kung saan sila idalin, doon na sila babagsak. Kung saan sila isla dalin, doon na sila mapupunta. Hindi nag-iisip, di ba? May sarili naman isip. So inshallah, uh, siguro I think maiksi lang naman ang topic patungkol sa New Year's, patungkol sa pag-iwas nito, patungkol sa origin ng pinanggalingan, at ano pa mga sa tingin yung hindi ko nasabi na may kaduktong dito sa New Year na ito. So inshallah, magtanong lang po, wag mahiya. Abot ang ating mga kaya inshallah. May naalala ko ganito sa kasal minsan na may ginagawa silang sa, sa atin sa Pilipinas, kahit Muslim, may kultura minsan na magluluto yung nanay ng uh, manok, tapos ipapakain dun sa groom na titignan ko anong ipipiliin niya na part ng parts ng manok. Pag nakuha niya itong part, ibig sabihin maganda ang magiging future niya sa anak nila. At pag ito naman part, ibig sabihin medyo alanganin. So, nakabase doon, nalalaman daw nila, kumbaga doon nila titignan yung future ng lalaki, yung anak, future ng anak nila doon sa lalaki dahil doon sa base sa unang kukunin niya. Para sa kanila, maganda daw yung meaning. Kaya uh, hindi nila namamalayan na ito ay shirk. Mahuhulog sa pagtatambal. Il- ilmul ghaib ito na yung tadhana ng isang tao ay walang nakakaalam dyan, kung hindi ang Allah lang. Siya naglista nito, nakasulat na kung anong gagawin mo sa future, mangyayari sa'yo. Tapos ikaw ay inaalam mo lang base sa manok. So yung mga bagay na akala natin New Year lang ang may shirk or Christmas or whatever. So may mga bagay din tayong culture na nagawa minsan na may mga pagtatambal din na hindi natin namamalayan kahit sa pagkain pa. So kailangan din natin mismo kahit born Muslim pa ay iwasan din natin yung mga nakagisnan ng ating mga ninuno na alam natin mali at labag sa batas ng Islam. Iwa-iwa na natin, no? Hindi porket Muslim ang ninuno natin, born Muslim tayo, nauna dyan ang Islam noong panahon tapos ito yung nakagisnan ng ating mga ninuno. Hindi ganun. Dahil yan din ang palusot ng mga tao sa panahon ni Propeta Abraham na ito naman ang ginawa ng aming mga tatay. Ito yung nakita namin sa tatay namin o sa mga ninuno namin na sinasamba nila itong mga bato o rebulto. So, yun ang palusot nila kahit nakikita na nila yun tama sa mali. Nakikita na yun, mali- maliwanag na sa kanila yung katotohanan. So, iwasan natin, huwag ma-pride na, hindi, pinamana to ng magulang namin noong panahon.
Kung alam mo naman is ikakaalis mo sa pagiging Muslim, di ba? Anong pipiliin mo? Maging tunay na Muslim or kumapit pa rin sa maling uh, practice ng ninuno mo, uh, forefathers mo, o mula sa tribo, kultura nyo? Walang problema ang Islam sa kultura o tribo hanggat uh, walang nilalabag to sa Islam. Kung ikaw ay isang Amerikano at ang favorite mo is mashed potato, kultura nyo ito, wala kayong kanin din, wala yung problema. Ikaw ay Italiano, pizza ang pagkain nyo, wala itong problema sa Islam as long as halal at uh, walang nalalabag patungkol sa pananampalataya. So hanggang dito lang po, uh, huwag niyo pong kalimutan na ito ay mayroon kaming batch one ngayon sa January, I think. Inshallah, itong Mopa Academy. Uh, thank you sa mga regular customer dito. Uh, kayo na ba ay nakapag-imbita ng iba na mag-join din sa pag-aaral na ito? Na balang araw ay maging isang magaling na daya na hindi mo inaasahan. Siguro ikaw ay mahiyain, hindi mo kaya mag-preach. Oo, nag-aral ka na sa Mopa Academy pero hindi mo pa rin kaya. Parang medyo mahiyain ka pa rin. Ka. Sa private mo lang kaya siguro magturo. Pero yung taong in-invite mo na baka mas makapal ang face kaysa sa atin, na pag natuto siya at balang araw siya yung naging public na makapagdawa, makapag-share sa mga tao, na which is ikaw hindi mo kaya at hindi mo talaga magawa. Pero yung taong in-invite mo, malay mo siya yung naging na nagawa niya sa public ang hindi mo kayang gawin. So inshallah, bahagi ka sa record na yon, sa mga reward na nagagawa niya. Dahil isa ka, isa ka sa nag-invite, isa ka din naging daan na para siya ay matuto at naging ganun. So kahit hindi mo man nagawa na maging public na daya, ay yung taong in-invite mo ay naging public daya. So imagine mo yung reward mo doon. Kaya inshallah ay ang Allah na bahala doon sa inyong mga reward. At naway sana uh, gantimpalaan kayo ng Allah, bigyan tayo ng kaalaman sa Islam uh, mula sa pamamaraan na pag-aaral dito sa online na anytime ikaw ay free. Inshallah, paki-follow po ang kanilang page at paki-share sa mga group nyo. Sa mga uma-attend dito na may mga iba silang group, wala pong problema. Paki-share po ito at paki-join uh, yung mga members nyo, mga classmates nyo, mga pamilya nyo. Kahit yung mga hindi Muslim, try nyo. Malay mo na, na, na ano lang, nalibang. Eh, share mo lang sa mga kamag-anak mo hindi Muslim. Kami ganun eh, yung isang ustad na kinuha ko na nagtuturo sa online namin. Uh, marami kaming non-Muslims na nag-aaral po online. Ang dami. Minsan pa sila sa totoo lang yung pinakamataas na grades. Di, uh, alam ko, ginawan ko na ng video yan o sinishare ko minsan sa post ko. Na yung kung sino pa yung mga hindi Muslim, ang tataas ng grade sa mga subject patungkol sa Tawhid, sa kaisahan ng Diyos, about sa haligi ng Islam, yung mga basic, sila pa talaga yung mga matataas na grade sa totoo lang. Ganito natin gawin na welcome kahit hindi Muslim. Na malay mo ginagawa lang yung libangan, gusto niya ma-educate ang sarili niya para hindi siya maging ignorante sa pananampalataya ng iba. So, ganun pa man, bandang huli din, marami sa kanila nag-P P M after ng level one o level two. Sasabihin nila, gusto na namin mag-Muslim na malinaw na talaga yung pinag-aralan nila, pinag-isipan na mabuti at pinag-aralan nila ng six months, three months, at nagiging Muslim after yun. Ang kagandahan doon, tingnan nyo, at ito yung mga tao na hindi na talaga aalis, inshallah, dahil sa uh, pinag-aralan nila mabuti bago nila pinasukan. Talagang, kini, talagang curious sila at inalam nila lahat at halos alam na nila pati Fatiha bago pa sila mag-Muslim, kaya nag-Muslim na sila.
Uh, alhamdulillah, tingnan mo yung uh, nagawa namin na open kahit sa mga non-Muslim. So, ikaw ay nahihirapan magdawa sa pamilya mo na mga hindi Muslim. Try mo i-join sila dito. Mamaya gawin lang nilang libangan na online-online, pumasok sa mga ganito, manood, manood ng mga videos. At hindi mo namamalayan na inshallah gabayan sila ng Allah na maging mapalapit sa katotohanan. So hanggang dito lang po, kung wala po kayong katanungan, maraming pong salamat. Naka thirty minutes na po tayo. Uh, kung wala kayong katanungan, inshallah i-stop na din po natin to. Maraming salamat sa pagdating nyo dito at naway nakapag-benefit to sa inyo. At kung sure kayo wala nang kulang, nasabi ko na yata lahat dito. Okay? Kasi ako minsan wala akong script sa pagsasalita, so ganito lang. Kung ano yung naalala ko kanina review ko, inshallah. Subhanallah wa bihamdihi, ashhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Maraming pong salamat sa inyo. Jazakumullah khairan. At yun nga, walang pagbati din, Happy New Year, no? Kasi yung pagbati din, ibig sabihin, eh, sumasang-ayon ka din sa kanilang celebration. So, pati pagbati ay, minsan yung mga iba, akala pag yung ginawang Arabic is halal na. Uh, happy birthday, ay haram. Ay, okay. Uh, Eid Milad, in Arabic mo lang eh. So, ibig sabihin, yung, yung baboy, pag in Arabic mo, khanzil, ibig sabihin, halal na, pwede mo nang kainin. Uy, baboy yan ah. Hindi, khanzil ito. Ay, halal, pwede kong kainin. Nagiging halal ba pag in Arabic? Di ba? Kaya yung mga iba, pati kanta, haram ang kanta. Pero ito, ah, Arabic naman eh. <laughs> Di ba? So akala nyo na pag in Arabic, Happy New Year, haram. Ah, Amun Jadid. Ah, okay, pwede. Hindi po. Kahit nagiging Arabic pa yan, wala. Walang kinalaman yun. So, sa dagdag kaalaman yun na naalala ko lang, inshallah. Okay, maraming salamat. Ingat po kayo.
Thank you for watching. Don't forget to like, share and subscribe to Ibrahim Kaisy.